Isang magandang araw, mga kababayan natin. Kapapasok lang po na balita, naku, nakakagulat ito, mga kababayan natin. Senator Alan Peter Cayetano proposes to snap elections to restore public trust. Naku, ito na nga yung mga kababayan, no? Kung hindi talaga natin makuha sa Santong Paspasa sa mga rally, sa anti-corruption na rally na yan, na kung saan nagkawatak-watak tayo, yung iba dyan, kanya-kanyang mga personal na interes na nagtitipon-tipon, pero hindi po tayo nagkaisa. Hinggil po dyan sa gusto nating mabago itong gobyernong Pilipinas, no? Ma-abolish natin yung mga politikong nasa posisyon na kung saan sobrang gahaman at talagang napakarumi, no? Magdala sa bansang Pilipinas na hindi natin nakokontrol na. O, eto po ang sinabi ni Alan Peter Cayetano. Ito po'y kuha po sa One News. Ito po, basahin natin, mga kababayan natin. Ha. Senator Alan Peter Cayetano has proposed the possibility of holding snap elections as a way to restore public trust in government institutions. <laughs> Ito na nga siguro ang talagang magpababago sa ating bansang Pilipinas, mga kababayan natin. In a social media post, Cayetano suggested that all elected national officials, including the President, Vice President, senators, and members of Congress, voluntarily resign to pave the way for new elections. <laughs> Ano kaya mangyayari nito, mga kababayan natin? Mukhang interesting po ito. Ayan. Under his proposal, no incumbent official would be allowed to run in the next election cycle. No drama, no excuses, no recycling, just a clean slate for the Filipino people. Ayan, according to Cayetano, mga kababayan, ha. Cayetano said the public has grown increasingly distrustful of politicians and government officials. Kasi na nga, mga kababayan natin, no? Eh, ang gulo po ng bansang Pilipinas natin ngayon, no? Under the leadership. Oh, may liderato ba kaya itong si Bongbong Marcos? At talagang magulo dahil nakita natin yung korupsyon. Ha? Yung budgeted na inallocate taon-taon ay ninanakaw ng ating mga government officials. So, I dare say, now more than ever in our history, politicians are suspects, he said. Kasi nga, nakakagalaiti naman, mga kababayan natin. Eh halos yata lahat na po na pag-imbestiga ginawa dyan sa Blue Ribbon Committee, eh parang umikot-ikot lang tayo at itong mga talagang naidadawit diyan sa kasong korupsyon ay parang wala lang. Ha? Nandun na tayo eh, may mga pangalan nang naibanggit. Subalit, parang wala din, no? Eh, eto nga eh, si Ping Lacson, no? Mukhang hindi na kinaya. <laughs> At talagang magbibitiw niya, no? Sa kanyang pagka Senate President diyan, no? Sa loob ng Senado, mga kababayan natin. Oh, people have lost trust in government and government officials. Honestly, who can blame them? O, di ba? Eh, involved na nga eh, itong mga politiko natin dyan. Sa Administrasyong Bongbong Marcos, o sino pa ba ang pagkakatiwalaan natin? Eh, gayong wala na tayo nakuhang magandang resulta dyan sa investigasyon pagdating dyan sa ghost projects ng flood control ng DPWH. Oh, calling the idea a sacrifice from public servants, Cayetano said a clean slate could serve as a turning point for national renewal and revival. Abay, parang kailangan na nga natin to sa bansang Pilipinas, ano? Kasi parang wala na tayong tiwala, no, sa nangyayari ngayon sa ating bansang Pilipinas, no? Ito mga elected natin na mga government officials, eh parang labo-labo lang, nagpapasahan lang. Eh pero nakikita na natin na talagang lumalala ang korupsyon. Imaginein mo ha, 2026 budget, napakalaki niyan. Ha? Kahit sa presidente nga lang mismo, sa Office of the President, abay umaabot ng 27.3 ha, billion yan, mga kababayan natin. O, saan mapupunta yan? Anong proyekto ang maaasahan natin dyan? Saan mapupunta yung ibang mga budgeted, allocated dyan? E gayong bulag tayo at wala tayong nakikita ni isang malaking proyekto. Mga kababayan natin, kayo na lang po ang humusga kung kayo ba'y sang-ayon dito na itong proposal ni Senator Alan Peter Cayetano na magkaroon ng snap elections at to restore public trust, ha? Para mabago naman at maibalik, no, yung kumpiyansa natin sa ating mga liderato sa bansang Pilipinas. Pero bago yan, no, Mr. Senator Alan Peter Cayetano, ha, pwede po bang palitan nyo din <laughs> ha, bago mag-snap elections, tanggalin nyo po yung isang nakaupo dyan sa Comelec, mga kababayan. Ha? Pakitanggal naman po kasi pinagdadasal po yan ng taong bayan. Eh kasi wala na pong nangyayari eh, no? Kahit mag-snap election tayo, kung si Garcia pa rin ang mananatiling Comelec chairman, abay, wala pa rin mangyayari. Ha? Sir Alan Peter Cayetano, unahin natin yan tanggalin kasi binababoy eh. Yung mga nanalong binoto ng taong bayan na milyon-milyon ay hindi nakaupo sa kinalalagyan. Dapat sila ay nandun sa Kongreso. Bagkus pinalitan pa ito ng iba pang mga, gaya na lang sa party list, ang Duterte Youth Party List, hindi nakaupo pero pinalitan ng mga Sabihin natin kaalyado nila ng mga party list na kahit natalo, abay, nagkaroon po ng slot dyan sa Kongreso. Anak ng tekaks naman, no? Pati itong si Abante. Klarong-klaro naman, Mr. Comelec Garcia, natalo, pero anong nangyari? Siya pa rin ang nakaupo bilang kongresista dyan sa District 6 ng Manila. O ano na ngayon yung pinaglalaban natin? Nasaan na ngayon yung public trust? Wala. So tama lang ito. Magkaroon na ang snap elections para sa kaibubuti at para sa future ng ating bansang Pilipinas, para naman po matigil na po ito mga samot-saring karahasan, mga problema na hindi na-address, yung safetyness, yung cleanliness, yung war on drugs na dapat sana'y bigyan pansin yaan, yung lumalalang korupsyon na ultimo mga government officials ay naghati-hati, no? Para sa kanilang mga sariling interes, para yumaman lang, gaya nilang ni Tambaluslos at nitong si Zaldy Co at iba pang mga public officials. Hanggang dito na lamang, mga kababayan. Nawa sana'y gabayan tayo ng Panginoon kung ano pa, ano, itong posibleng pwedeng gawin sa bansang Pilipinas para nga maibalik po itong tiwala po ng taong bayan sa gobyerno natin. Kasi yung tansya ko, no, the best government or administration, sa nakita ko lang, tanging ang Duterte administration lamang ang nakita kong nagtatrabaho ng totoo, naggumagawa ng mga proyekto, walang korupsyon, walang ghost projects, lahat safe. Yan ang tatak Duterte. Hindi ngayon. Wala tayong nakitang improvement for the last 3 years sa pamumuno ni Bongbong Marcos. Hanggang dito na lamang, mga kababayan, kayo na lamang po ang humusga kung ito ba'y sasang-ayunan natin or ninyo. Mabuhay kayo, mga Pilipino, mabuhay tayong lahat. Patuloy ang pagdadasal kay Tatay Digong. Tuloy ang laban.